Demolition job laban kay Senator Raffy. May basbas na mula sa taas. Kung inyong mapapansin ay hindi naman kandidato si Idol Raffy, pero lahat ng kilos ay mayroon mga basher at ito ay mga nakalock na account o mga bagong gawa. Ang iba sa inyo ay hindi alam ang ganitong galawan. Pero sa iba, familiar na dito, tulad ko na isang vlogger at alam ko ang galawan ng totoong tao kumpara sa troll. Maging mapagmatyag po tayo. Pero ang good news ay hindi nagpapatinag si Senator Raffy Tulfo sa kanyang mga pangako sa sambayanan na maglilingkod ng tapat at hindi alintana ang mga paninira ng mga bayaran trolls. Katunayan, yung problema mula pa nung unang panahon ng mga bukas kotse, holdapan at nakawan in broad daylight ha, sa Road ten Tondo na hindi masolusyonan ng mga dating mayor, barangay at pulis. Dalawang bagay lamang yan. Either bata-bata ito ng mga naka-uniforme or mga utusan or mga asset ng mga pulis. Kaya hindi nila ginagalaw o sila mismo ay takot sa mga utak kriminal na ito. Sinasabi pa ng mga basher troll na hindi ito ang trabaho ng senador. Ang trabaho nila ay gumawa ng batas at hindi nakikialam sa ibang problema ng bansa. Tatanungin ko kayo, dekada na ang binilang ng problema sa Road ten Tondo. Kung hindi nakialam si Senator Raffy Tulfo, ay mabibigyan ba ito ng solusyon? Panoorin ninyo ito.
Itong Road ten, talamak to carnap, hold up, snatching, taon na ito. So General, this is what I want you to do. Kailangan gawin mo lahat na pwede mong gawin na ma-wipe out na to. If I need to talk to you, Chief P N P, I will. From now on, I need an outpost na twenty-four seven na naka-duty at least limang pulis at mayroong isang mobile car na pwedeng umaksyon agad.
We will uh, reiterate this uh, directive.
In five days, babalik kita and believe me.
After the hearing po sa Senate, ano na po yung bago na meron tayo dito sa R ten?
Ito yung pinaka-boundary from Manila to Navotas, uh, na, CAMANAVA. So dito po tayo nagsimula. So going towards there, ando doon na rin yung mga nag-uuplansita natin. And papunta tayo sa may district, meron din tayong outpost doon para meron talaga tayong pulis na magmaman twenty-four oras. We are planning to put up more, magpapagawa tayo ng mga ganitong klaseng outpost para madagdagan din.
Lagyan natin ng maliwanag na ilaw, magkakaroon ito ng paging system o sound system para dito sa intersection na to, unang-una, maprotektahan natin yung mga tumatawid. At pangalawa, kaya natin nilagyan ng twenty-four na personnel natin mula dito sa Road ten, sa boundary namin ng Northern Police District hanggang dito sa dulo. Kinalat namin yan, yung twenty-four na yon sa umaga at iba naman ikinakalat namin sa gabi. Nag-request pa kami ng karagdagan mula sa ating regional director. Pinagbigyan naman tayo kaya nag-download na naman ng additional fifty, which is dito natin ilalagay sa area ng uh, Tondo at sa area ng Parola.
We assure you with the numbers that we have, magiging safe yung travel ng ating mga kababayan na dadaan dito sa Road ten papunta sa kanilang mga destination.
Sir, since eto, di ba, nagkaroon na nga, nadagdagan na ng police visibility sa area, ah, nagkaroon po ba ng changes sa ratio ng mga kaso dito?
Yeah, so far no, yung nang na-viral kasi yung mga bata na nag nang, nanghablot dito sa daan. So far dito sa area ng Navotas, since I assumed, wala pa naman so far. And accordingly, hindi na nangyayari yung mga ganong hablutan dito sa daan.
Dalawang mobile cars ang nakalagay dito. Makikita po natin, dito po sa dadaanan natin, ang kailangan ng intervention na binabanggit namin is magkaroon ng sapat na personnel dito sa Road ten kapag panahon na merong traffic. Pag wala namang uh, build up ng traffic, ang mga personnel natin, nandun pa rin sila. Pero magko-concentrate kami sa mga intersections, particularly dito sa uh, R ten Capulong. Maglalagay din kami dyan sa may uh, R ten Zaragoza kasi pagka nagkaroon ng stop dyan, minsan may tumatawid na ng mga tao o kaya nandun na rin yung uh, nag-a-attempt na gumawa ng mga ganitong klaseng pagnanakaw, mape-prevent na natin.
Sir, aside dun sa mga nandito sa outpost, ng mga P N P personnel, meron din po bang mga mobile na nag-iikot?
Regularly ito yung umiikot. Pero pag matraffic na, nababara na kasi yung mga mobile cars natin. Kaya ang ginagamit natin yung mga motorcycle cabs natin. Meron tayong dedicated dito na apat na motorcycles, no? Apat sa umaga, apat sa gabi, tapos dalawang mobile car sa umaga, dalawang mobile car sa gabi. So yun yung roving dito sa kahabaan ng Road ten. Aside from dun sa mga personnel natin na naka-fix post dito sa mga intersections para immediately makakapag-react tayo kung kinakailangan natin, makapag-prevent tayo ng mga nangyayaring krimen dito. At the same time, makapag-assist din tayo sa mga kababayan natin kung nangailangan sila ng ibang klaseng tulong.
Magandang gabi po sa ating mga motorista. Maaari lamang po na magsarado ang inyong mga bintana at pakingatan ang inyong mga gamit. Para rin po sa ating mga kaligtasan na pagbiyahe dito sa Road ten. Maraming salamat po.
Ay, ano pong masasabi niyo? Meron na pong outpost dito malapit sa lugar ninyo.
Makakatulong sa amin na dito eh. Ate kasi halos nawala na dito yung ano eh. Yung mga, alam mo na.
Opo.
Ah.
Mas maganda po kasi delikado po talaga dito eh. Kahit po minsan kasi nagko-commute kami, naka-tricycle lang kami, may kaba po kami, lalo pag hinto, pag na-traffic po na ganyan. Minsan nagkakahablutan, mas maganda po yung ganito.
Feeling safe po kasi masyado po talaga maraming na, na disgrasya, maraming na i-snatch ng mga gamit. So, mas safe siya kasi mas komportable kang maglakad ng kahit ikaw lang mag-isa.
Nakaganda naman yan para sa mga commuters yung mga nagdadaan dyan, mga, mga nananakawan.
Maganda po, safe na safe po kasi marami nang hablot dito eh. Lalo na sa mga dito, pag may mga cellphone kami dito.
Opo. Lagi po ba kayong nadaan dito?
Opo, pag uwi po ako ng Bulacan.
Opo. Pero dati, kakaba-kaba kayo?
Opo, kasi maraming patawid-tawid dito ng mga bata eh. Tsaka mga, hindi lang bata, pati mga...
Opo.
Kaya okay na okay nandito sila lagi.
Doon sa mga tao, lalo na sa mga motorista dito, is makikita na nila na meron na pong kapulisan dito sa lugar na to para just in case meron, meron man talagang mangyari, meron kagad silang mapupuntahan at mahinga ng tulong. And hopefully, with our intensified police visibility dito sa area na to, na talagang mawala na yung mga ganong insidente.
Hindi ba dapat na magpasalamat tayo dahil kahit hindi trabaho ni Senator Raffy Tulfo ay kanyang binibigyan ng solusyon? Pero dahil bayad ang mga trolls, ay kailangan nilang gampanan ang trabaho na inaatang sa kanila. At ito ang dahilan kung bakit maraming basher si Senator Raffy Tulfo. Ingat po kayo mga kapatid.